Well, parte lahat yan ng ano, parte lahat yan ng ng drama nila eh.
Mm.
Ng ano, talagang halatang halata mong planado, may script. Ang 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 hindi maganda ngayon kasi sa para sa mga Duterte kasi sinabayan pa nitong mga mani- pagmaniobra ng China, hindi ba?
Mm.
Ah, at alam naman natin na ang pangalang Duterte parang naging kaakibat na yun o kakata- kakakabit na ng China. Parang napiperceive sila na pro-China, lalo na si Pangulong Duterte, sa Sara Duterte, pinuri ang China, nagmandarin pa, di ba? Ah, so, ang tingin sa kanila maka-China. Tapos ngayon, tingnan mo ginawa ng China sa West Philippine Sea. Hinahanapan ngayon tuloy sila. Ano ang masasabi mo dito? Ang ingay-ingay ninyo.
Ah, yeah. Yeah.
Eh, anong, asa pati yung giyera sa Ukraine, no, sa Israel-Hamas, nakapagsalita kayo, pero bakit itong pagkilos ng China? Ba't hanggang ngayon wala kayong sinasabi? So yun ang kasabay. Parang nagkaroon ng ganyan pang insidente na lalo pang ah, nagiging maigting ang pinag-uusapan sila pero pero hindi maganda yung optics. Yung parang it's eh, they're, they're being talked about but in the wrong way.
Yes. Okay.
Mm.
Sa bagay sa politika, publicity is still publicity even it's a bad publicity.
Yeah, yeah.
But I don't actually I don't believe that in politics when you have a bad publicity you're going to lose votes.